Hi guys! Ayan, meron ako ditong tilapia. Tatlong piraso at syempre, ayan, meron ako panlagay sa loob ng tiyan. Lalagay ko siya dito. Piprito ko lang siya kasi para hindi tayo mag-ihaw. Ayan, di ba? Lagay natin sa loob. Let's go! Ayan, lalagay lang natin sa loob guys. Para mas malasa yung ating pritong tilapia. Ang likot naman ng cameraman ko. Ah. Ayan, bubusugin lang natin siya. Ayan. Ayan. Tapos yung isa naman. Pini. Ayan, diba? Ayan lang guys. Pero syempre, lalagyan mo na ng asin yung isda. At saka ito, meron na tong sibuyas, kamatis, magic sarap, at saka luya, at nilagyan ko din ng paminta para mas malasa siya. Ayan. Ayan, busog na. Ah, diba? Taba. So, ayan na guys. Nalagyan ko na siya ng laman sa loob. Oh. Pwede na siyang iprito maya-maya. Nag-iinin lang ako ng kanin. Tada! Ano guys? Sinalang ko na, hindi ko na na-videohan. <laughs> Ayan, wait lang natin siyang maluto. Dapat mahinang apoy lang para hindi masunog. Na. Ayan guys, binaligtad ko na at dumikit nga sa kawali. Oh, ayan, lumabas na yung aking palaman. Dumikit siya guys. Okay na guys, luto na. Tanggalin na natin. Dumikit ang isa. Oh, dumikit. Ah, hindi pa masyado. Kaunting minute lang. Okay na to. Ah, okay na yan guys. Kunin na natin. Diba? Okay na to. Siyempre, may isa pa doon. Ayan. Ito naman ang ilalagay natin. Oops. Oh. Oh.
Diba? Ayan, finish na. Let's eat. Gagawa muna ako ng sausawan. Ayan, luto na. Kain na tayo, guys. Gagawa muna ako ng sausawan para mas lalong masarap ang aming hapunan. Ah. Paano?
Sarap.
Mm, sarap.